Hindi ba kayo nahihiya, sir? Ganyan ang dala niyo sa presinto, kalawangin at halos himatayin sa usok. Natatawang sabi ng isa sa mga batang pulis habang tinuturo ang lumang pulang motorsiklo. Paano kung may habulan, sir? Sira na yan bago pa umandar. Sabat ng kasama niya na hawak pa ang cellphone at nakamising parang may sinusundang biro. Kuha natin to, pre. Ipopost ko sa GC. Trending to. At bago pa may makasagot, umalingawngaw ang ihip ng hapon sa bukana ng himpilan kung saan kumikislap sa ginhawa ng ginintong araw ang salitang pulis sa puting karatula. Ang saluting officer sa kanan ay biglang natigilan. Ang matandang pulis na nagmamaneho ng lumang motosiklo ay hindi kumibo. Marahan lang na ipinatong ang kamay sa balikat ng batang umiiya sa unahan ng manibela. Hawakan mo lang, anak. Andito lang ako. Mahina niyang wika, ngunit sapat upang patigilin ang paghingal ng bata. At sa paligid nila, mga lumang patrol car, isang bakanteng bangkong bakal, ang malalim na anino ng gusali. Naroon ang nakakahiya at nakakarinding halakhak ng dalawa pang kabaro na hindi pa rin humuhupa hanggang sa may tumikhim na malutong.
Bago tayo magpatuloy, i-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
At ease, sabi ng opisyal na nakasombrerong may gintong tapak, taas noo at mahinaong nakasaludo. Tumabi kayong lahat, may dadaan. At sa sandaling iyon, parang tumigil ang paligid at narinig ng bawat isa ang tinig ng matandang pulis na tila malumanay na kulog. Walang dapat ikahiya kung gumagana pa. Sa simpleng pangungusap, nagkalaman ang katahimikan at nagsimula ang kwentong hindi nila inakalang magpapabago sa isang presinto at sa isang barangay.
Sa hapon na iyon, kumikintab ang alikabok sa kalsada at kumakapit ang singaw ng langis sa hangin kapag may dumaraang patrol. Ang mga bintana ng himpilan ay naglalaro sa pagitan ng ilaw at anino at ang lumang motorsiklo, puting ilaw sa harap, bilugang gauge na may guhit na halos punit, pulang tangke na may kupas na sticker na Mickey, ay pumarada sa mismong harap ng pasukan. Sakay nito ang batang lalaki na pawisan at pulang-pula ang mata sa kaiyak, nakaunipormeng pang-eskwela. At sa likod niya ang pulis na may namumulang braso sa araw, gusgusing kamisa, ngunit malinis ang tikas ng kwelyo at matalim ang pagbabantay ng paningin. Ang pangalan sa tag ay Palisk, ngunit sa presinto, si Sir Malasakit ang bukambibig ng matatanda.
At kay tagal na rin nilang hindi nakakakita ng ganitong uri ng pagdating, sapagkat sanay sila sa bagong motor, sa malalaking makina, sa muffler na may yabang, hindi sa lumang sasakyang kumakalansing. "Sir, baka kailangan niyo ng tulak yan," satsat muli ng isa. "O kaya ng pari para bendisyonan," tugon ng kasama sabay tawa. Pero hindi na lumingon ang matanda. Bagkus ay inabot ng busina at tumunog yun ng marahan. Hindi para ipagyabang, kundi para pagsabihan ang mga ugali. "Buksan ang gate, may bata," sabi niya, at may autoridad sa boses na hindi biglang mabibili sa tindahan. Kusa namang kumilos ang gwardya at ibinukas ang salaming pinto habang ang nakasaludo na may apelyidong nakasulat na Aguilar ay nanatiling matikas at tahimik.
Sa harap ng lahat, dahan-dahang bumaba ang matandang pulis at inalalayan ang bata. "Dapa ka muna, anak," wika niya, sabay himas sa ulo nito. At magkasabay silang humarap sa opisyal na sumaludo. "Sir," magalang niyang bati. "Ito po si Carlos Santiago, Grade 2. Nawawala ang ama mula kagabi. Natagpuan ko siya sa may tulay, pagod at gutom. Binuhat ko sa motor, dinala ko rito. At pasensya na po sa motor. Ito ang tanging may gasmayon sa probinsyang pinanggalingan ko." Sabay tawa ng mahina na parang paghingang may bigat. At sa likod, ang dalawang pulis na kanina'y tumatawanan ay biglang nag-usap sa mata. Sinenyasan ang isa't isa na huminto. Ngunit huli na kasi narinig nila ang sariling eko ng kahihiyan sa loob ng salamin. "Sir, bakit niyo pa dinala dito? Pwede namang sa barangay." Hindi natapos ang sabi ng isa dahil nagtaas ng kamay si Aguilar. "Kaya nga dito, dahil dito ang tahanan ng hustisya," sagot nito, saka muling ibinalik ang kamay sa tapat ng dibdib at kumindat kay Carlo. "Ako si Lieutenant Aguilar, hindi ka na iiyak. Nandito ang tatay mo sa loob, naghihintay. Salamat sa nagbalik." Umiral ang bulungan, parang alon sa loob ng presinto, at walang nakapagsalita kaagad. Pero napansin ng lahat ang nangingilid na luha sa mata ni Carlo na biglang napalitan ng pagkasabik. "Nandito po si Papa?" Humikbi siyang muli, ngunit may halong pag-asa. "Opo," sagot ni Aguilar. "Kaninang umaga pa, hindi umaalis dito. Ayaw umalis hanggat hindi niya nakikita ang anak niya. Muntik nang magwala sa kaba. Sabi niya may pulis daw na nagpadala ng mensahe kagabi na may nakakita sa anak niya. Sana raw ay may maghatid." Sabay tingin kay Palisk. "Kayo ba ang nag-text?" Tango ang sagot ng matanda. "Nakadampot ako ng signal sa barangay tower. Konting load lang to, sinagad ko na." At nakita ng lahat ang lumang keypad phone na may basag na screen. "Araw-araw mong bitbit yan, sir?" tanong ng osisero.
Kabitan ng pag-asa. Sagot ni Palisk, walang bahid ng pangangasan. At ang dalawang pulis na kanina'y nagtatawanan ay nangunyapit sa belt bag. Nag-aayos ng postura, hindi alam kung saan ilalagay ang kamay.
Ikinuwento ni Palisk sa ilang mabilis na pag-uusap ang nangyari. Galing siyang malayong baryo kung saan siya pansamantalang nakatalaga bilang liaison para sa programang Community Policing, isang assignment na madalas pagtawanan dahil malayo sa aksyon, ngunit malapit sa tao. Ang lumang motor ay regalo sa kanya ng isang retiradong mekaniko kapalit ng pagtulong noon sa anak nito. Lumang-luma na ang makina, ngunit kapag pinakikinggan ay parang pusong marunong tumibok sa tamang oras. Kagabi, habang pauwi na sa inuupahang kwarto sa gilid ng sakahan, narinig niya ang iyak ni Carlos sa may tulay. Umalis daw ito mula sa tinitirahan ng kanyang tiyahin matapos magkaalitan. Nilakad ang matagal na distansya para hanapin ang sumama doon na ama sa lungsod. Pero nawala, kaya binuhat ng matanda, pinainom ng tubig, ipinahiram ang lumang jacket at kinabukasan, sa unang bukang liwayway, sumakay sila sa kulubot na motor patungong himpilan. "Hindi ko na kinaya ang antok. Halos 2 oras ang biyahe," natatawa nitong sabi. "Kaya kung minsan, huminto para pumikit. Pero heto, umabot pa rin tayo." At sa likod, ang platoon na kaninang tila nanunuya ay sabay-sabay na napakamot. May isang napabulalas ng "Grabe si Sir!" At may isa pang pabulong na "Ang tapang," habang si Aguilar ay panay tanggo.
Nang ilabas mula sa opisina ang ama ni Carlo, parang umapaw ang liwanag sa loob ng presinto kahit halos magtakip silim na. Tumakbo ang bata, yumakap ng mahigpit, humikbi at halos hindi makapagsalita, at sa gilid ng eksena, tahimik lang si Palisk, nakatungo, pinipisil ang bilugang salamin ng ilaw ng kanyang motor, parang kinakausap ang lumang makina. "Salamat, kaibigan," anya sa isip, sapagkat alam niyang kung walang motor na iyon, hindi siya aabot. At dito na pumasok ang kapitan ng istasyon, isang lalaking bihasa sa disiplina. Mahigpit ang tikas, ang sombrero ay nakasakto, na si Major Villanueva. Marahan siyang lumapit, nagpugay sa ama at sa anak, at saka humarap sa pulis na inakusahang may lumang motor. "Sergeant Palisk," tawag niya, at nagtaas ng ulo ang lahat sapagkat matagal na nilang hindi naririnig ang pangalang iyon. Akala kasi nila ay PO2 lamang ang ranggo ng matanda. "Mula ngayong araw, ikaw ang officer in charge ng presintong ito," mariin at malinaw na wika ni Villanueva, at parang sabay-sabay na nahulog sa sahig ang halos lahat ng panga sa paligid. "Major?" Halos sabay-sabay na tanong ng mga batang pulis, ang isa'y napatingin pa sa sarili kung tama bang inirapan niya kanina.
Opo, tugon ni Villanueva, by special order, epektibo ngayon. At kahit hindi pa lumalabas ang order, ipinapasa ko na ang panibagong direksyon na gusto kong mangyari rito. Una, ang usaping malasakit. Pangalawa, ang paggalang sa kagamitan. At pangatlo, ang pag-uuna sa tao bago sa papogi. Hayaan ninyong simulan natin yan sa pinakasimpleng bagay, ang paghingi ng tawad kapag tayo'y nagkamali.
Sa puntong iyon, humarap ang dalawang kabataang pulis na kanina nagtatawanan, inalis ang mga kamay sa bulsa at hindi na nila kayang itago ang pamumula ng pisngi. "Sir, pasensya na po." Sabay-sabay nilang nasabi, "Nagbiro lang po kami, hindi namin alam." At itinaas ni Palisk ang palad hindi para pigilan kundi para yakapin ang aral. "Okay lang, ano pa ba't may matanda rito kundi para turuan kayong manindigan?" Sagot niya, "Pero ngayon, makinig tayo. May batang kailangang ihatid at pamilyang dapat ilapit." At itinaas niya ang lumang susi ng motor, pinailaw ang ilaw na tila kumukura pa sa kilig, saka tumingin kay Carlo. "Na, gusto mo bang ikaw ang magbusina papunta sa barangay?" Natatawa at umiiyak na tumango ang bata at sa likod nila may pumalakpak na tindera mula sa katabing karinderya, may kumaway na tricycle driver at may pulis na nag-video pero hindi na para mang-asar kundi para i-document ang sandali na bibihira nilang masaksihan, ang paglipat ng pamunuan na may kasamang pag-asa. Kinabukasan, hindi na kwento ang tawa kundi alamat na. Lumabas sa internal chat ng PNP ang litrato ng saluting officer at ng matandang pulis sa lumang motor kasama ang batang muling nakangiti at sa caption na ginawa ni Aguilar ay nakasulat, "Ang bigat ng motor ay hindi sa bakal kundi sa mga pagkakataong kinaladkad nito ang pag-asa." At mula noon ay nagbago ang maliit na presinto. Nagkaroon ng programang Motor na May Malasakit kung saan pinapahiram ang mga luma ngunit maayos na motorsiklo sa mga barangay tuwing may kailangang ihatid na estudyante, senior citizen o buntis. Itinuro ni Palisk sa mga bata kung paano manatiling buhay ang makina, kung paanong ang pihit ng karburador ay parang pag-alalay sa taong humihinga, at kung paano ang pagbusina ay dapat hindi nakakatulig kundi nakapapaalala. Ipinagawa niya ang bahagi ng garahe bilang bahay ng kalinga ng mga lumang unit, inayos ng mga kabataan ang mga bulok na pyesa at ginawa itong mga display na may kasamang pangalan at kwento ng mga dating may-ari, isang munting museo ng pagsiserbisyo.
Hindi naglaon, dumating ang order mula sa itaas. Formal na siyang hepe ng istasyon at sa unang araw na opisyal niyang pinangunahan ang flag ceremony, hindi motorsiklo ang dinala niya sa harap ng tropa, kundi ang batang si Carlo. Hawak ang ilang pirasong lapis at kwaderno at ang ama nito na bitbit ang dokumento ng bagong trabaho sa pabrika. "Kailangan makabalik sa klase ang batang ito at kailangan nating ipagmalaki ang mga tatay na hindi sumusuko," aniya. At habang itinatayo ang bata sa unahan para kumaway, ang mga pulis na minsang tumawa sa motor ay nagsaludo. Si Aguilar ang pinakamaayos at ang salitang "sir" ay unang lumabas sa bibig ng mga dating nagbiro. Ngayon, kasama na ang paghanga.
Hindi nagtagal, sinimulan ni Palisk ang mga rondang nakasentro sa pagtawid ng mga bata sa eskwela, sa pagliligtas ng na-flat na gulong ng jeep sa gitna ng trapiko at sa pakikinig sa reklamo ng mga tindera ng palengke na dati-rati hindi pinapansin. Sa bawat gawain, kasama pa rin ang lumang motor, minsan pa'y pinipisil niya ang tangke at binubulungan. "Sabay pa tayo." At lahat ng nakakarinig ay napapangiti. May isang hapon na hindi nila malilimutan. Tumirik ang bagong patrol car sa gitna ng buhol-buhol na trapiko at kailangan nilang magresponde sa tawag na may kabataang babae na sinasaktan sa isang eskinita. "Sir, wala tayong sasakyan," sabi ng isang pulis na kabado. "Meron," tugon ni Palisk, sabay sakay sa lumang motor. "Aguilar, angkas ka, kayo, sumunod sa paa." At sa isang bugso, lumipad ang dalawang pulis sakay ng makina na dati ay kinukutya, umusad sa pagitan ng mga sasakyang parang pader at nauna sa lahat sa lugar, sapat para mapigilan ang karahasan at madala sa ligtas ang dalaga. Pagbalik sa presinto, wala nagsalita sapagkat lahat ay may isang bagay na malinaw. Ang lumang bagay na may tamang kamay at puso ay maaasahan kaysa sa bagong bagay na walang direksyon.
Pagkatapos ng ilang buwan, dumating ang araw ng inspeksyon mula sa distrito. Malilinis ang uniporme, magara ang presentasyon, ngunit ang pinakatampok sa harap ng opisyal ay hindi drone o bagong radyo, kundi isang maliit na espasyo sa garahe kung saan nakatayo ang luma at pulang motor. May maliit na plakang nakasulat, "Sa mga makinang kumakarga ng pag-asa," at sa tabi ay litrato ng batang si Carlo na ngayon ay nakangiting may medalya sa leeg. "Perfect attendance," sabi ng nakasulat. Tumikhim ang opisyal, nag-ayos ng salamin at nang makita ang mga mata ng mga tauhan, mas masaya, mas determinado, ay tumango. "Minsan, kailangan lang ng istasyong tulad nito ang makaalala kung bakit tayo narito," sabi niya, at marahan ring kumindat kay Palisk. "Keep riding." Sa huling iling ng araw sa harap ng presinto, habang ang salitang "pulis" sa karatula ay kumikintab sa nalalabing liwanag at ang amoy ng langis, alikabok at kape ay naghahalo sa humahapong hangin, lumapit si Aguilar sa hepe, dala ang isang bagong helmet na may simpleng sticker. "Hepe, sir," ani niya, "pinalitan ko na po ang strap ng helmet niyo para mas ligtas." At tumawa si Palisk. "Salamat, LT Aguilar, pero ang pinalitan mong mas mahalaga ay hindi strap, kundi ugali. Pinasaludo mo ang mga batang ito sa tamang bagay." At sabay silang tumingin sa malapit kung saan ang dalawang pulis na minsang nagtawanan ay nakaupo sa bangko. Pinapakinggan si Carlo na tuwang-tuwang idinidetalye kung paano i-balance ang clutch para di mamatayan. "Huwag mong masyadong pigain," turo ng bata na tila maningning ang mata. "Dahan-dahan lang, katulad ng paghinga."
At sabay-sabay silang natawa sa kabalintunaan. Ang batang minsang umiiyak sa harap ng lumang motor ay ngayon nagtuturo kung paano kumalinga sa isang makina. At ang presintong minsang nanunuya ay ngayon natutong magpasalamat. At kapag may dumaraan pang estranghero na nagtataka kung bakit may lumang motor sa harap ng himpilan at bakit may bata at pulis na nakangiti rito, ang sagot ay pare-pareho. "Kwento yan ng hepe namin," ang sabi nila. Pulis siyang pinagtawanan dahil luma ang motorsiklo, pero noong umandar, sumakay ang buong barangay.